Isang batong kabaong ang nahukay sa isang simbahan sa Turkey at pinaniniwalaang ito raw ang tunay na libingan ni St. Nicholas, ang orihinal na inspirasyon ng modernong Santa Claus. Halos 1,000 taon itong nakatago sa ilalim ng altar mula pa noong panahon ng mga Crusader na inakala ng marami na simpleng tambak lamang ng durog na bato at palitada sa pader. Sa England naman, isang kakaibang relics mula sa medieval na simbahan ang muling lumitaw habang ginagawa ang pagkukumpuni. Nakakita sila ng isang tuyong kamay ng tao o mummified na sinasabing pag-aari ni St. James na alagad ni Jesus. Ito ang ilan sa mga misteryosong sinaunang relics na natagpuan sa loob ng mga simbahan at nagbigay linaw o bagong tanong sa kasaysayan. Pero bago natin simulan yan, huwag mo sana kalimutang mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Sa isang bayan sa katimugang bahagi ng Turkey, naniniwala ang mga arkeologo na natagpuan na nila ang tunay na kabaong ni St. Nicholas, ang lalaking naging inspirasyon ng Santa Claus. Ang stone sarcophagus na ito ay nahukay sa loob ng Church of St. Nicholas, isang lugar na matagal nang isinailalim sa paghuhukay mula pa noong huling bahagi ng dekada 80s. Ang sarcophagus na gawa sa limestone ay may habang 6 na talampakan, inilibing 5 talampakan ang lalim, at natagpuan ito sa isang annex o karugtong na bahagi ng simbahan na may dalawang palapag. Ayon kay Associate Professor Ibreu Fatma Van Dijk, hindi pa nila alam noon na isang libingan na pala ang nahukay nila at nang biglang lumitaw ang mga buto ng hayop, mga palayok at sinaunang lampara, doon nila nakita ang sarcophagus. Pumanaw si St. Nicholas noong taong 343 at dito raw siya orihinal na inilibing. Sa kalaunan, ipinatayo ang mas malaking simbahan sa ibabaw nito sa ilalim ng utos ni Emperor Theodosius II at dito raw nailipat ang kanyang mga labi. Ngunit noong taong 1007, isang grupo ng mga mandaragat mula sa Bari, Italy, ang ninakawan ang kanyang puntod at dinala ang karamihan ng kanyang mga buto sa kanilang lungsod. Itinayo nila ang isang bagong dambana sa Basilica de San Nicola kung saan nakalagak pa rin ang mga ito hanggang ngayon. Pero hindi lahat ng buto ay nadala. Noong First Crusade bandang 1099, isa pang grupo mula naman sa Venice ang sinasabing nanalasa sa natitirang bahagi ng puntod at kinuha ang mga natirang buto. Noong 1953, kinumpirma ng mga siyentipiko na ang mga buto mula sa parehong lungsod ay nagmula sa iisang tao. Samantala, sa Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem naman, isa sa pinakabanal na lugar sa Kristyanismo, may natuklasang bagong lumang bahagi ng kasaysayan, isang dambuhalang altar mula pa noong panahon ng mga Crusader noong 1100. Sa loob ng maraming taon, akala ng mga tao ay bahagi lamang ito ng pader dahil natakpan na ito ng mga graffiti, debris at mga durog na bato. Ngunit nang masusing suriin ito ng mga archaeologist, natuklasan nilang ito pala ay sadyang inukit at isinama sa orihinal na istruktura ng simbahan noong panahon ng mga Crusaders. Ayon kay archaeologist David Gervich, pinag-uusapan natin ang isang lugar kung saan pinaniniwalaang inilibing si Jesus.
Kaya ang makadiskubre ng altar mula pa sa panahon ng Crusader ay isang napakalaking bagay. Gawa ito sa malaking tipak ng limestone, kabilang na ang isang batong may ukit ng krus. Sa paglipas ng panahon, unti-unti itong nasira at natabunan ng daan-daang taon ng kalat at guho. Sa England naman, isang relics mula sa simbahang halos kinalimutan na ang muling natagpuan, isang tuyot at mummified na kamay ng tao na sinasabing pag-aari ni St. James the Apostle. Galing daw ito sa Reading Abbey, isang malaking monasteryo na itinatag noong 1121 ni Haring Henry I. Ngunit noong 1500, nang ipinasara ni Haring Henry VIII ang mga monasteryo sa England at sinamsam ang mga yaman nito, maraming relics ang nawala, kasama na ang kamay na ito. Ngunit sa di inaasahang paraan, nakaligtas ito at itinago sa isang kahong bakal at muling natagpuan ng mga manggagawa habang nagkukumpuni ng simbahan. Naitago ito sa St. Peter's Roman Catholic Church sa Marlow sa loob ng maraming taon. Ang kamay ay tuyot na, kulubot at bahagyang balot ng tela, pero malinaw na isa itong kamay ng tao. Muli itong ipinakita sa publiko noong 2018 bago dinala sa mga eksperto para pag-aralan. Bagamat hindi 100% mapapatunayan kung kay St. James nga ito, batay sa edad ng relics, sa lugar kung saan ito natagpuan, at sa paraan ng pag-iingat sa mga relics noong unang panahon, may posibilidad na ito nga ay sa kanya. Noong 2002 naman, isang kolektor ang lumantad at ipinakita sa publiko ang isang kahon ng buto na yari sa batong apog at tinatawag itong ossuary. Pero ang nakapukaw ng pansin ay ang inscription na nakaukit sa gilid nito na James, anak ni Joseph, kapatid ni Jesus. Kung totoo ito, isa itong napakalaking tuklas dahil ito ang magiging kauna-unahang pisikal na bagay na direktang binabanggit ang pangalan ni Jesus ng Nazareth. Kinumpirma ng mga eksperto na tunay at sinauna ang kahon mismo at mula pa sa unang siglo. Sinuri nila ang edad ng bato, ang pagkakaweather ng mga letra at ang kabuuang kondisyon nito. Pero ang malaking tanong ay baka raw idinagdag lang ang ukit makalipas ang ilang siglo para pataasin ang halaga nito. Dito nagsimula ang isa sa pinakamahaba at pinakamahal na kaso sa kasaysayan ng archaeologist. Kinasuhan ng Israeli Antiquities Authority ang may-ari ng kahon ng pekeng inscription at nagmistulang circus ang buong paglilitis. Pagkatapos ng ilang taon ng kaso, ibinasura rin ang mga paratang. Hindi napatunayang peke ang inscription, pero may mga nagdududa pa rin, pero wala pang sino man ang nakapagpatunay na gawa-gawa lang ito. Noong 2023, may natagpuan namang kakaiba sa Germany. Sa isang libingan mula pa sa panahon ng Roma, isang pilak na scroll ang natuklasan na nakalibing sa tabi ng mga labi ng isang lalaking pumanaw, halos 1800 years na ang nakalilipas. Maingat nila itong binuklat at laking gulat nila nang makitang may 18 lines ng Greek writing kung saan binanggit ang mga pangalan nina Jesus, Maria, at ilang banal ng Kristyanismo.
Napakahalaga ng tuklas na ito dahil sa kabila ng pagiging napakalayo ng Frankfurt mula sa sentro ng Kristyanismo noong sinaunang panahon. Ang libingang ito ay mula pa sa pagitan ng taong 230 hanggang 270 CE. Ibig sabihin, nandito na ang mga Kristiyano sa bahaging ito ng Europa mahigit 100 years bago pa akalain ng mga eksperto. Ayon kay Dr. Erwin Emmerling, ito raw ang pinakamaagang pisikal na ebidensya ng Kristyanismo sa rehiyon at malaki ang epekto nito sa ating pagkaunawa sa bilis ng pagkalat ng pananampalataya. Ang scroll ay maliit lamang at ilang pulgada ang haba at ipinasok sa isang bakal na kapsula bago inilibing. Ginawa ito bilang anting-anting o pananggalang espiritual. Sa parehong taon naman, habang nagsasagawa ng construction malapit sa isang lumang monasteryo ng mga Dominikano sa Poland, natuklasan ang isang libingan ng isang kabalyero mula sa panahon ng medieval. May takip ito na isang napakalaking batong slab na may detalyadong ukit ng isang mandirigma at may suot na armor, may espada, kalasag at lahat. Nang alisin ito ng mga archaeologist, isang balangkas ng tao ang nakita na nakapwesto ng maayos at eksakto sa ilalim ng inukit na kabalyero. Ang bato ay galing pa sa Gotland, isang isla sa Sweden, kaya tiyak na mahalaga ang lalaking ito at maaaring isang opisyal o marangal na kabalyero. May ukit din ng coat of arms, patunay na gusto ng mga taong naglibing sa kanya na maalala siya bilang isang taong makapangyarihan. Ang Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem naman ay kilalang lugar kung saan ipinako sa krus, inilibing at muling nabuhay si Jesus. Isa ito sa pinakabanal na lugar ng Kristyanismo. Pero sa isang proyekto ng restoration sa sahig ng simbahan, may natuklasan ang mga mananaliksik na maliit, ngunit may malalim na kahulugan, mga sinaunang buto ng ubas at butil ng oliba. Habang naghuhukay sa ilalim ng simbahan, nakita nila ang mga buto at pollen na natabunan ng halos 2,000 years old na lupa. Sa una, tila wala itong kahulugan pero nang suriin, tumugma ito sa mga paglalarawan sa Ebanghelyo tungkol sa isang halamanan malapit sa lugar ng pagpapako. Noong unang panahon, malaki ang papel ng ubas at oliba sa kultura, lalo na sa paggawa ng alak at langis na gamit sa mga ritual. Kaya ang pagkatuklas ng mga ito sa ilalim ng simbahan ay nakadagdag sa ebidensyang maaaring may katotohanan ang ilang detalye ng kwento. Hindi nito pinapatunayan ang lahat ng relihiyosong paniniwala, pero sapat na ito para ikatuwa ng mga archaeologist at mas mapalalim pa ang pag-aaral sa kasaysayan. Malapit sa southern wall ng Temple Mount sa Jerusalem, nagsasagawa ng paghuhukay ang mga archaeologist sa isang lugar na tinatawag na Ophel at sa hindi inaasahang pagkakataon, nakahukay sila ng kayamanang ginto mula pa sa panahon ng Byzantine. Sa mismong sahig ng gusali, may natagpuan silang munting taguan ng ginto at parang literal na nakabaong kayamanan. Mayroong 36 na gintong barya, isang gold bar, dalawang hikaw, at isang bilog na medalya na may nakaukit na menora, kasama ang Torah scroll at isang shofar o tambuli ng mga Hudyo. Ang pinakakakaiba pa sa lahat ay ang medalya ay may mga Hudyong simbolo, pero natagpuan ito sa isang Kristiyanong gusali mula sa ika-7 na siglo.
Ang mga baryang natagpuan ay mula pa sa unang bahagi ng taong 600 CE bago salakayin ng Persian Empire ang lungsod. Mukhang may taong nagkubli ng kanyang kayamanan bago nagsimula ang kaguluhan, pero hindi na nakabalik para kunin ito. Halos 1400 years itong nanatiling nakabaon at hindi nagalaw. Ang pagtuklas ng mga simbolong Hudyo sa loob ng isang bahay na Kristiyano ay nagpapakita na noong panahong iyon magkakasamang namumuhay ang mga tao na may iba't ibang paniniwala kahit pa magkaiba ang relihiyon. Sa hilagang bahagi naman ng Ethiopia, nakatuklas din ang mga archaeologist ng mga guho ng isang simbahang Kristiyano mula pa noong ika-4 na siglo. Ito na ngayon ang pinakamatandang simbahan sa Sub-Saharan Africa na natagpuan sa ngayon. Ang lugar ay tinatawag na Beta Samati, dating bahagi ng makapangyarihang Aksumite Empire at isang mahalagang sentrong pangkalakalan noong sinaunang panahon. Ang simbahan ay itinayo sa basilica style na may mga pader na bato, haligi at gitnang plataporma katulad ng mga unang simbahan sa Imperyong Romano. Nakahanap sila ng mga krus, ceramic na insenso, mga palawit na inukit at isang gintong singsing na may disenyo ng ulo ng toro. Ayon sa mga eksperto, posibleng galing ito sa ibang bansa, marahil mula Jordan o Arabia, na nagpapakita ng matinding koneksyon sa kalakalan noon. Marami ring natagpuang maliit na figurine ng mga hayop na kadalasan ay mga baka na nakakalat sa lugar. May mga inscription din sa loob ng simbahan na tahasan ng binabanggit si Kristo, isang napakahalagang ebidensya na nagpapakitang umabot na ang Kristyanismo sa rehiyong ito ng Afrika noong mga unang taon ng 300 CE. Ibig sabihin, mas maaga itong kumalat kaysa sa dati nating alam. Dahil konektado sa mga rutang pangkalakalan mula sa gitnang silangan, ang ideya, produkto at relihiyon ay mabilis na nakarating dito. Noong 2021 naman sa hilagang bahagi ng Jordan, nakahukay ang mga archaeologist ng isang sinaunang simbahan na inukit mismo sa loob ng isang kuweba. At sa loob nito, natagpuan nila ang isang maliit at kakaibang bagay. Isang scroll na tingga na puno ng sinaunang sulat. Ang simbahan ay literal na inukit sa bato at pinaniniwalaang isa sa mga unang lugar kung saan lihim na nagtitipon ang mga Kristiyano. Ang scroll ay napakaliit na kasing haba lang ng posporo at dahil masyado itong masikip ang pagkakagulong, kinailangan nilang suriin ito gamit ang high-resolution imaging para mabasa ang nasa loob. Nakasaad dito ang mga pangalan na konektado kay Jesus at mga simbolong posibleng mula sa mga unang Kristiyano. Ang wika ay sinaunang Hebreo at kahit hindi pa lubos na nababasa ang lahat, lumalabas na maaaring ginamit ito bilang panalangin o espiritual na panangga, mga bagay na itinatago noon mula sa mga Roman authority. Natagpuan ito nakabaon sa ilalim ng altar, palatandaan ng kung gaano ito kahalaga sa may-ari. Maingat pa rin ang mga mananaliksik sa pagdedetermina ng eksaktong petsa, pero kung tama ang hinala nila, maaaring galing ito sa unang siglo, na posibleng pinakamaagang nasulat na ebidensya ng Kristyanismo sa labas ng Jerusalem.